So yun nga, no, for today's video mga idol, ipapakita ko sa inyo kung paano nga pala magsasara ng pontoon, no, ng takip ng bodega or yung tinatawag sa English na hatch cover, no. So ito kasing sinakyan ko ngayon is generalcargo, no. So ito yung pontoon niya, no, nakapatong diyan sa bawat hatch cover, no. So ayan mga idol. So paano isasara pala yung mga pontoon na yan mga idol, no? Masasara yan mga idol sa pamamagitan nito. Ito yung gantry crane, no. Ito yun, no? Tumatakbo na may release dito. Kabilaan yan, pabor estribor, may release siya. Yan mga idol, yan yung magbubuhat sa lahat ng mga pontoon na yan mga idol, para isara, para buksan, no. So tulad ng, ng ginawa na yan, no. So kailangan may isang operator doon sa taas, tapos gamit ng uh, spreader na yan mga idol, no. So yan yung magbubuhat ng pontoon, no. So ayan, no. So yan yung binabantayan dito mga idol, na dapat sabay-sabay na bumaba yung uh, spreader from port side to starboard side, no. So ayan, no. Oh, pagkababa niyan mga idol, uh, konting abante para pumasok doon sa pinaka-hook niya, no. Yung pinaka-hook, yung one, para mabuhat na yung pontoon. So ganyan mga idol, oh, ayan, oh. So binuhat na niya yung pontoon, then aabante na yan mga idol, no. Yan, pag nabuhat na niya, aabante na yan siya. Ayan, no. So ganyan lang ka simple mga idol ang pagkasara ng pontoon, no, sa dito sa generalcargo. So kadalasan kasi sa mga generalcargo mga idol, ganito yung gamit na hatch cover, no. Hindi yung uh, hydraulic. Uh, meron namang iba, mailang-ilan na nakikita ko ng mga uh, generalcargo na nakasabayan ko dito sa Europe na hydraulic yung gamit nila, no, yung tinatawag nating brand na MacGregor. So ayan mga idol, so naisara na, no. So ayan, no, sabay-sabay din aangat yung spreader, tapos pupunta naman doon sa naka-stack na pontoon mga idol, no. So ito naman yung cleats, no. Kabilaan meron din siyang safety cleats, no. So tapos sa taas meron siyang safety lock din, no, yung widget na tinatawag nila mga idol na kailangan paluin, no. So ayan, no. Yan yung cleats dito sa starboard, tapos sa port side meron din siyang cleats, no. So ayan, no. Oh, ganyan lang yan mga idol, no. Ganyan lang kasimple para ma-secure yung hatch cover. So isang cleats dito at cleats din sa port side, no. Tapos widget dito sa may top ng hatch cover. So yan mga idol. And then mga idol, dagdag kaalaman na din. So sa bawat pontoon mga idol, may mga sequence pala yan, no, na pag binuksan mo siya, na yan lang una mong tatanggalin, no. Kasi hindi mo siya tata- pwedeng kung saan saan ka lang magbukas, no. So bawat hatch cover, bawat pontoon, may kanya-kanyang sequence para pagbukas at pagsara. So kasi may mga interlocking yan mga idol, no.
Yung para sa safety din. So yun yung dapat tinitingnan din natin pagka nagbubukas tayo. Tapos uh, at may sinusunod din tayong tamang trim mga idol para tumakbo ng maayos ang gantry crane. So ayun mga idol, maraming salamat sa suporta. Thank you for watching. See you to my next video. Bye!